Umani ng batikos ang resulta ng labanan Manny Pacquiao at Timothy Bradley Jr. kamakailan. Kaya ang World Boxing Organization o WBO muling pinasilip ang laban. May resulta na po yan at base sa binigay na score ng limang naatasang judge, ang ating pambansang kamao lumabas na dapat idineklarang panalo. Nabigla ang buong mundo sa pagkatalo ng pound for pound king Manny Pacquiao laban kay Timothy Bradley Jr. Marami ang naniniwalang may pagkakamali sa pagkaka-score ng dalawa sa tatlong judge. Sa score ng 115-113, tinanghal nilang bagong WBO welterweight champion ang wala pang talo na si Bradley. Dahil rito, isang review ang sinagawa ng World Boxing Organization. At ayon sa limang independent judge na inatasan ng WBO, panalo ang ating pambansang kamao.
Masaya ako dahil lumabas yung katotohanan, kung anong totoo, naibalik yung tiwala ng mga tao, yung tiwala ng mga tao sa boxing.
Very obvious <laughs> naman na panalo siya. So, hindi na parang nakapagtataka na yun ang desisyon nila kasi kitang-kita naman na panalo talaga siya.
Ang ginawang pagsusuri ay naaayon daw sa procedures ng Championship Committee ng WBO. Ganun pa man, ayon sa WBO, hindi na pwedeng baliktarin ang desisyon. Maaari lang umano nilang ipag-utos ang rematch sa pagitan nila Pacquiao at Bradley. Si Pacman wala naman din umanong balak pang bawiin ang belt.
Hindi na siguro kung naibigay na, hindi naman kasalanan ni Bradley din yun eh. Nasa kay Bradley kung ibigay niya ang belt, hindi ko naman rin tatanggapin at ibabakante na lang.
Masaya na raw ang People's Champ na siya ang kinikilalang kampiyon ng buong mundo. At sa ngayon, abangan na lang daw kung sino ang susunod niyang makakalaban.